Pagdaan ko dito, biglang daming tao. Sabi ko, ano meron?
Tapos yun, tinignan ko po yung pinaka-signage po.
Jackpot na rin po kasi sa halagang two forty-nine, nabili ko na lang siya ng fifty pesos.
Aside sa nakatipid, mabubusog din.
Ah, naglalaro po ako ng Color Game last year pa po.
For ano lang din naman, for fun lang pag walang ginagawa.
Sana po palarin ako doon at ako'y mapiling manalo.
Pag manalo man ako,
Bibili po ako ng ano, sarili naming bahay.
Papatayo po ako ng apartment, sari-sari store, tsaka popondo na rin po para sa pamilya.